Shalom at maligayang pagbabalik sa Israel kasama si Aline. Ngayon, makikilala natin ang Susita, isang kakaibang lungsod na itinayo sa tuktok ng isang bundok, sa tapat ng Dagat ng Galilea. At ito ay kilala noong panahon ng Biblia bilang isa sa mga kabisera ng paganismo at idolatriya. Hanggang sa dumating si Jesus na nangaral dito sa lugar na ito, at pagkatapos, ang lungsod ay naging isa sa mga kabisera ng Kristyanismo sa buong banal na lupain. Kaya, kung handa na kayo, magsimula na tayo. Ang pangalang Susita sa Aramaic ay nangangahulugang kabayo, at ganoon din, tinawag ng mga tao noong unang panahon ang lungsod sa Griego, hipos na kabayo. At bakit? Makikita natin ng malinaw mula rito. Ang lungsod ay parang isang upuan na inilagay sa ibabaw ng isang kabayo, eksaktong nasa dulo ng pagkakalagay ng lungsod. Mas malinaw natin makikita pag nasa itaas na tayo. Hindi pa nga tayo umaakyat sa ibabaw ng kabayo at hindi pa rin tayo dumadaan sa tarangkahan ng lungsod. At dito, nakikita na natin ang dami ng mga labi ng arkeolohiya na umuusbong mula sa lupa at hindi lang iyon. Tingnan ninyo kung gaano kapinong ginawa ang mga batong ito. Tingnan ninyo ang mga bulaklak na inukit, mga bulaklak ito na gawa sa basalt. Ipinapakita nito ang kahalagahan, kadakilaan, at pati na rin ang yaman nito. Susita, mahigit 2,000 taon na ang lumipas. Tingnan nyo kung gaano kamangha-mangha ang sinaunang teknolohiya. Sino kaya ang makakahula kung ano ito? Ilagay nyo rito sa komento ang suhestyon nyo. Ito ay walang iba kundi isang sistema ng tubig na 2,000 taon na, isang aqueduct. Kasi kapag ang mga tao ay nagtayo ng lungsod sa tuktok ng bundok, walang natural na pinagkukunan ng tubig dito. Ang pinakamalapit na pinagkukunan ng tubig ay ang Dagat ng Galilea, pero ito ay 350 metro ang baba kumpara sa antas ng lungsod. At ang bumaba ng 350 metro, tapos aakyat ulit ng 350 metro tuwing kailangan ng tubig ay talagang hindi kayang gawin palagi. At dahil dito, noong panahon ng mga Romano, nang lumago at yumaman ang lungsod, nagtayo sila ng aqueduct, pinagdugtong-dugtong nila ang mga bato. Ito ang tinatawag na bahagi ng lalaki at bahagi ng babae. Pinagkakabit nila, pinagkakabit, pinagkakabit. At ang aqueduct na ito ay may kabuuang 24 na kilometro.
Nagdadala ito ng tubig mula sa mga burol ng Gola. Sa ganitong paraan, naranasan nila ang karangyaan at kaginhawaan sa Susita nang hindi na lumalabas. At tingnan mo, talagang kaginhawaan iyon. Mayroon pa nga silang mga paliguan, ibig sabihin mga swimming pool sa tuktok ng bundok na ito. Tara na! Ngayon, naglalakad na talaga tayo sa mga orihinal na kalsada ng Susita. At para gawing mas espesyal ang lakad na ito ngayong araw, may kasama tayong isang napaka-espesyal na panauhin. Gusto kong batiin ng lahat ng Shalom si Dr. Jorge at ang aking ama na si Shalom.
Salamat, anak, ang saya na nandito ako kasama kayo. Napakaganda ng lugar na ito, napakaganda.
At ang lugar na ito ay itinatag mga 2,300 taon na ang nakalilipas noong panahon ng Helenistiko at patuloy itong lumago sa paglipas ng mga siglo. At naabot nito ang rurok nito pagkatapos noong panahon ng Romano at panahon ng Bizantino. At ang kalsadang nilalakaran natin ngayon ay mula pa noong panahon ng Romano. Ibig sabihin, ang sahig na tinatapakan natin ay may humigit kumulang 2,000 taon na. Pero napansin mo ba ang kakaiba sa sahig na ito?
Kung titingnan ninyo ang mga bato, makikita ninyo na ang direksyon ay tuwid, pero ang mga bato ay nakatagilid. Sinuri ko kung bakit nila ginawa iyon at may natuklasan akong kakaiba. Bakit nila ginawa na nakatagilid? Kasi nung gumagamit sila ng karwahe, mas madali ito sa ganitong paraan. Kung yung mga bato ay tuwid ang pagkakalagay, papasok ang mga gulong, masisira ang gulong at ang kalsada. Kaya nila ginawa yon. Ang galing ng diskarte, usapan natin 2,000 taon na ang nakaraan.
Tama, kung ang karwahe o kariton ay dumaan sa parehong direksyon ng mga bato, papasok ito sa pagitan ng mga bato, mababasag ang gulong at masisira rin ang daan. At dahil ginawa nila itong napakaganda ang pagkakagawa, lahat ay nanatiling buo. Naglalakad tayo sa isang kalsadang napakatagal na ang tanda at ito ay dahil sa mahusay na pagpaplano. Pero ang kalsadang ito, na tinawag nilang Decumanus ng lungsod, ay simula pa lang. Tara, alamin pa natin ang iba. Kung titingnan natin ang ilan sa mga bato, may marka dito. Dito makikita natin na parang maliit na T. Bawat mga limang hanay ng mga bato, may ganitong marka. At ang tanong ay, bakit? Ang gumawa ng markang ito ay ang mga tagapagtayo. Ito ang marka nila na nagpapakita ng dami ng nagawa at kung magkano ang bayad na dapat matanggap.
Hindi binabayaran ang mga tagapagtayo dito ayon sa araw ng trabaho, kundi sa dami ng natapos nila. Kaya, sa bawat limang hanay ng mga bato na kanilang natatapos, iniiwan nila ang kanilang marka at doon nila natatanggap ang tamang bayad para sa kanila. At ngayon, mga kaibigan, narating na natin ang pamilihan ng lungsod. Ito ang pangunahing plaza. Isipin ninyo ang lugar na ito na puno ng tao, galaw at ingay. Isang lugar na ngayon ay napakatahimik na. At malalaman din natin ngayon kung bakit tuluyang iniwan ang lungsod na ito. Dahil ang nagtayo ng lungsod na ito ay ginawa ito ng may lahat ng karangyaan ng sinaunang mundo. Tingnan ninyo ang mga haliging ito. May mga haligi dito na 5 metro ang taas at iisa lang ang piraso ng bato. At kung mapapansin ninyo, gawa ito sa granite, hindi sa basalt tulad ng ibang bahagi ng lungsod. Ang mga haliging granite na ito ay inukit at dinala dito ng buo sakay ng barko. Mula pa sa Turkey at pati na rin sa Egypt, dinala ang mga ito dito. Isipin mo kung gaano kamahal ang pagdadala ng buong haligi ng bato mula sa malalayong lugar. Mga 2,000 taon na ang nakalipas. Ang Susita ay isang kamangha-manghang lugar ng arkeolohiya, pero hindi pa rin ito gaanong kilala. Kaya kung nagpaplano kang maglakbay papuntang Israel, bakit hindi mo isama ang Susita sa iyong itinerary? At sa lugar na ito, sa forum na ito, marami ring idolatriya.
Halimbawa, sa niche na ito, dito may malaking estatwa ng Romanong Cesar na kanilang sinasamba.
Ang isang tao ay maaaring pumunta rito sa forum, sa sentro ng lungsod. Maaari ring magdala ng mga alay at sumamba kay Cesar dahil noong panahong iyon, naniniwala sila na si Cesar ay parang isang Diyos. At marami pa tayong ibang ebidensya ng pagsamba sa lungsod. Isang magandang halimbawa mula sa panahong Romano ay ang pagkakatuklas ng maskarang tanso ng Diyos na si Pan. Kasalukuyang nakaimbak ito sa Museo ng Raifa. Dahil sa kahalagahan ng piraso, inalis nila ito rito at inilagay sa museo para mapreserba. May saysay ba ang pagkakaroon ng estatwa para sa pagsamba? Paano naman sumamba gamit ang maskara?
Magandang tanong. Kaya
May iba't ibang teorya. Maaaring inilalagay ang maskara sa ibabaw ng ibang mga estatwa. At sa ganitong paraan, ang estatwa ay nagkakaroon ng mga katangian ni Pan o maaaring inilalagay din ito sa isang tao. Maaaring isuot ng isang pari ng templo ang maskara ni Pan at magpanggap bilang siya. Si Pan ang Diyos ng mga gubat at siya rin ang Diyos ng kaguluhan. Kasama na rito ang salitang panic na kilala at ginagamit pa rin natin hanggang ngayon.
Halika, halika.
Mula kay Pan, galing kay Pan, tama iyon. Kaya dito, may pagsamba sa maraming mga nilalang, sa maraming mga Diyos. Kabilang dito si Cesar at pati na rin si Pan.
Isa ito sa Decapolis. Tama ba, Aline?
Eksakto, Decapolis. Ang 10 lungsod ay ang 10 pangunahing lungsod ng mga pagano sa buong rehiyon. Isipin ninyo, narito tayo sa banal na lupa, sa lupang pangako, at sa gitna ng lahat ng mga kwentong biblikal na nangyari dito sa lugar, mayroon tayong isang sentro, isang lugar na binubuo ng 10 lungsod ng mga pagano. At bilang kabaligtaran nito, narito ang lahat ng mga lungsod sa paligid na sumasamba sa Diyos. Ngunit, kahit na mayroong matinding idolatriya na nangyayari dito, si Jesus, oo, pumunta siya sa lugar na ito, pumunta siya sa Decapolis at nangaral siya dito. At ngayon, sabay-sabay nating tuklasin ang pagdaan ni Jesus dito. Tara na, halika na. Itong gusali na nilalakaran natin ay talaga namang mula pa noong panahon ni Jesus. At alam natin na dumadaan si Jesus sa Decapolis. Nakasulat na pumupunta siya hanggang sa mga hangganan ng Decapolis, at doon din sa Decapolis ay gumawa siya ng mga himala. Isang malaking halimbawa nito ay noong dinala sa kanya ang isang lalaking bingi at hirap magsalita. At sinabi ni Jesus sa kanya, "Efata, magbukas ka," at agad na gumaling ang lalaking ito. At isang nakakatuwang bagay ay hiningi ni Jesus na huwag ipakalat ang balitang ito, na hindi pa tamang panahon para malaman ng lahat ang nangyayari. Pero ang mga tao, oo, nagsimulang pumunta mula sa Decapolis, mula sa isang lugar patungo sa iba pa. Ikinukwento ang mga kababalaghan at mga himala na ginagawa ni Jesus sa lugar na ito. At dahil dito, nakasulat din sa Biblia na kabilang sa mga unang tagasunod ni Jesus ay mga lalaki mula rito sa Decapolis. At tingnan ninyo ang pagbabagong ito. Mga taong lumaki sa mga lungsod na katulad nito na nasanay sa pagsamba sa mga Diyos at mga imahen. Namumuhay sa isang politistikong at mapayapang mundo. Sila ay naging kabilang sa mga unang tagasunod ni Jesus. Sila ay mga taong tinalikuran ang ganitong estilo ng pamumuhay na Romano at pagano at nagpasya na sundan si Jesus.
Alam din natin ang isang bahagi kung saan tumawid si Jesus sa Dagat ng Galilea. Dumiretso talaga siya sa lugar na ito, sa lugar ng Decapolis, at doon niya nakatagpo ang isang lalaking inaalihan ng demonyo. At sinabi ng lalaking ito na ang pangalan niya ay Legion at may iba't ibang teorya kung bakit ito ang kanyang pangalan. Isang tanyag na teorya ang nagsasabi na ito ay dahil may lehiyon siya, ibig sabihin, napakaraming demonyo ang nasa loob niya. Gayunpaman, maraming eksperto ang naniniwala na ang lalaki, sa katunayan, ay kinikilala ang sarili bilang bahagi ng Romanong Legiyon. At dito mismo, sa Susita, at pati na rin sa iba pang mga lungsod ng Decapolis, maraming mga legionaryo, maraming kalalakihan mula sa mga Romanong Legiyon. At pagkatapos ay pinagaling ni Jesus ang lalaking inaalihan ng demonyo. Pumasok ang mga demonyo sa isang kawan ng mga baboy. Paalala na ang pagpapalaki ng mga baboy ay dito lang sa Decapolis ginagawa. At ang mga baboy na ito ay tumalon papunta sa Dagat ng Galilea. Ang dakilang himalang ito ay nangyari sa tabi ng tubig, hindi kalayuan mula sa kinaroroonan natin ngayon. Sa kabilang panig ng Dagat ng Galilea, ginawa ni Jesus ang tanyag na sermon sa bundok. At habang siya ay nagsasalita, sinabi niya na hindi maitatago ang isang lungsod na itinayo sa ibabaw ng bundok. At ito mismo ang bundok ng mga pagpapala na hindi isang mataas na bundok tulad ng Susita, kundi isang maliit na burol lamang. Mula roon, kitang-kita mo ang Susita. Ang lungsod na ito, noong kasagsagan nito, ay talagang namumukod tangi sa buong rehiyon. At kahit sa gabi, kapag may malalaking kaganapan, makikita mo ang mga ilaw mula sa malayo. Kaya, may isang teorya na tinatanggap ng karamihan sa mga eksperto na maaaring noong sinabi ni Jesus ang tungkol sa lungsod na itinayo sa ibabaw ng bundok na hindi maitatago, maaaring tinutukoy niya rito ang Susita. Nagsimula ang kasaysayan ng lugar na ito sa idolatriya at pagsamba kay Cesar Apa. At Diyos lang ang nakakaalam kung ilan pang ibang Diyos ang sinamba rito.
Ngunit, nagbago ang lahat dito nang dumating si Jesus. Dahil ang Susita ay isa sa mga unang lungsod na nagkaroon ng mga tagasunod ni Jesus, ang mga tagasunod ng Decapolis. At dito, mabilis na dumating ang mabuting balita. Isang halimbawa nito ay ang tungkol sa sinapian ng masamang espiritu. Pagkatapos siyang pagalingin ni Jesus, nakiusap siya na sumama kay Jesus sa kabilang ibayo, pero sinabi ni Jesus na hindi pwede. Kaya, nagsimulang maglibot ang dating sinapian sa bawat bayan at ikinuwento ang mga kamangha-manghang ginawa ni Jesus. At nagsimulang tanggapin ng mga tao rito. Nang sumasakay na si Jesus sa bangka, nakiusap ang lalaking dating sinapian na isama siya. Hindi pumayag si Jesus, ngunit sinabi niya, "Umuwi ka sa inyong tahanan, sa iyong pamilya, at ipahayag mo sa kanila kung gaano kadakila ang ginawa ng Panginoon para sa iyo at kung paano siya nahabag sa iyo." Kaya't umalis ang lalaking iyon at nagsimulang ipahayag sa Decapolis ang lahat ng ginawa ni Jesus para sa kanya, at namangha ang lahat ng tao. At dahil dito nabuo ang isang sekta kay Jesus at sila ay nagbalik loob. Naging isa ito sa mga unang lungsod na Kristiyano sa buong banal na lupain. At Papa, samantalahin mo na at sabihin mo sa kanila kung nasaan tayo eksakto.
Ito ay kamangha-mangha. Nandito tayo sa isang katedral na Bizantino, isa sa pitong simbahan dito sa lugar na ito.
Isipin ninyo, ang tuktok ng bundok na ito, Susita, hindi naman ito ganoon kalaki. At dito natagpuan hindi lang isa kundi pitong simbahan na nagpapakita ng matinding pananampalataya ng mga tao sa lungsod na ito. Isang lungsod na dating sumasamba sa mga Diyos-Diyosan, ngunit sa ilang taon ay nagbago. At tingnan nyo, napaka-interesante nito. Nandito tayo sa simbahan at paano natin nalaman na ito ay isang simbahan at hindi ibang gusali? Makikita natin dito ang mga tuktok ng simbahan. Sa loob pa nga ng tuktok na ito, makikita ninyo ang isang butas. Ito ay isang baptisteryo. Dito, ang mga taong tumanggap kay Jesus ay pumupunta rito upang mabinyagan. Pero tatay, tara na tayo dito. Pumasok tayo at ipakita pa natin kung ano pa ang meron sa lugar na ito.
Ito ang pagpapatuloy ng katedral. Tingnan ninyo, ang gaganda ng mga haligi dito.
Talagang kamangha-mangha makita kung gaano kalalaki ang mga ito at isipin na dinala pa sila mula sa napakalayo.
At ngayon, napansin ba ninyo ang isang bagay? Makikita natin mula sa panig na ito ang mga base ng mga haligi. At lahat sila ay nakahiga sa eksaktong parehong posisyon, sa parehong direksyon. Hindi ang mga arkeologo sa makabagong panahon ang naglagay ng mga ito ng ganito para magmukhang maganda o para ipakita lang. Natagpuan talaga sila na eksaktong ganito ang ayos. At ipinapakita nito sa atin kung paano nagtapos ang lungsod. Kung paano iniwan ang Susita, hindi sinasabi ni Tatay. Pero kung gusto ninyo, pwede ninyong ilagay dito sa mga komento. Nahuhulaan nyo ba kung bakit ganyan ang mga haligi? At ano ang koneksyon nito sa katapusan ng Susita? Ang nangyari dito ay isang malakas na lindol noong taong 749 at literal na ang paggalaw ng lupa ang nagpatumba sa mga haligi. At nandito sila eksakto.
Sila sa parehong direksyon?
Eksaktong sa parehong direksyon at sa parehong posisyon mula pa noong 749 D. At ang pagkawasak ng Susita ay napakamarahas na hindi na nagawang subukan ng mga tao na muling itayo ang lungsod. Nakita ng mga tao ang lungsod na wasak at basta na lang kinuha kung ano ang maaari pa nilang makuha at umalis na lang. At dahil doon, nanatiling parang huminto sa oras ang Susita. Wala nang tumira dito mula noon. Nagsimula ang Susita bilang isa sa mga Decapolis, isa sa 10 lungsod ng mga pagano dito sa rehiyon. At mabilis itong naging isa sa pinakamalalaking sentrong Kristiyano sa buong banal na lupain. At dahil dito, umaasa akong nagustuhan ninyo ang mas makilala pa ang lugar na ito.
Umaasa rin akong nagustuhan ng lahat. At pakiusap, si Amadali ang nakikiusap, huwag kalimutang i-like ang video na ito.
Kaya mga kaibigan, i-like ninyo. Hanggang sa muli, isang halik.
At shalom sa lahat.